Hi, guy. Hi, guy. <laughs> Dito na me. Catbalogan Metro, Philippine. Magsuroy-suroy lang mi dire. Kay ang buhay, ano, lagi na lang nasa bahay. Diyan ka na ka naman.
Sino?
Masulod kami nga diha metro. May baligya dida nga ko, ang bulad na sulod it metro.
Gaano mo? May dagihapon.
May da dida dilis. May batuan.
Sura.
May asin dida, may asin. Ah, kuha na to dida, grabe. Porto nga.
Okay guys, for today's video, nandito po tayo sa Metro Catbalogan.
Porto
Ah, uh, medyo pangalawang beses ko pa lang na papasok dito sa Metro.
Parang tanga lang eh, ano.
Dahil opa, parang parang hindi malapit ang lugar namin dito sa Catbalogan na hindi kami nakakapunta dito sa sa Metro.
Parang tanga lang.
Ang layo-layo ng aming lugar, nasa Yabong lang kami tapos hindi man lang makapunta dito sa lugar. Pag nandito na kami sa Catbalogan, hanggang ano lang kami, Novo, Novotel, ah, mga ganun lang na mga pamilihan. Pero dito sa Metro, yan. Medyo kasi malayo sa bayan ng Catbalogan. <laughs> Charot. Medyo kasi malayo baktasin kaya hindi makapunta dito sa Metro. Pero ngayon dahil meron kaming sasakyan, ayan, nakapunta rin dito sa wakas. Sa wakas!
Dito pala ano din natatong.
Hello guys! Ang malamig na dito guys.
Hmm.
Tawag ko na. Pakadiyan. Ato,
Kuya, ini Bambi, bayaan niyo. O, ato ka niya.
Mother, api. Mother, api pa ini? May bangaw di diha sa ko. <laughs> Ang metro. Bilisan mo! Bilisan mo! Ang oras matatapos na! Bilisan mo! <laughs> Hakot challenge na! Dali! <laughs> Punuin mo na, Mother! <laughs> Bilisan mo na, hakot challenge! <laughs>